Hi guys! Welcome back to my channel. So nakita nyo na ba ang vlog ni Mika Salamanca? Ayan, iyak Wilka, iyak daw. Ang habang masaya ngayon ng Wilka kasi nga may post na na may project itong si Bianca De Vera at si Will Ashley ay doon pa pinalabas ni Mika Salamanca ang vlog niya. Kasama si Will Ashley at tinanong ni Mika kung may natipuhan bang housemate si Will. Sabi ni Will, alam niyang lahat ng housemate kung sino since one week pa lang sila sa loob ng bahay. At alam nyo ba kung sino? Sino? Eh di si Mika Salamanca pala. All the uh, time pala si Mika Salamanca ang type ni Will Ashley sa loob ng bahay ni Kuya at hindi si Bianca De Vera. So ito na nga, at matapang na sinagot yan ni Will. Sabi nga ni Mika sa kanyang post sa X na may i-delete siyang isang topic. Sabi ni Will, wag mong i-delete yon. At sabi ni Mika, bahala ka, ang tapang mo. Yun pala, yun yun. Na si Mika, inamin ni Will na si Mika sa Salamanca all the time pala ang type niya sa loob ng bahay ni Kuya. Eh, kinilig naman itong si Mikmik. At syempre yung mga Wilka, ang ibang mga Wilka, medyo na-disappoint kay Will. Kasi syempre ngayon nga ilalayag na ang Wilka. Pero ito na nga, si Will pa din ang matapang na sinabi niya kay Mika na i-upload mo yan, wag mong i-delete. O, di ba? Ang tapang ni Will Ashley pagdating pagdating din pala, pag type niya ang mga babae, matapang siya. Eh, hindi nga pala type si Bianca De Vera. So, sabi nga ng mga Dasbia, all the time pala, si Mika pala ang type ni Will Ashley. Pero ngayon nga, ila-love team daw. Or may upcoming project ang Wilka, kaya unti-unti nang nilalabas. Star Pop na nga si Will at winelcome na ng Star Pop. Siguro may music video silang gagawin ni Bianca at yun ang aabangan ng mga Wilka. Pero in real life pala, si Bianca ay si Dustin ang mahal na mahal at si Will naman ay si Mika Salamanca pala ang type. So paano na ang Mick Brent? So ano yung masasabi dito ni Brent Manalo sa inamin yon ni Will Ashley? Pero alam na alam naman talaga sa loob, lahat ng housemate alam naman talaga kung sino ang type ni Will Ashley or hinahangaan na ay si Mika Salamanca. Yan, mga Wilka, baka i-bash nyo na naman si Mika Salamanca. Wala kayong magagawa kung hindi type ni Will si Bianca at hindi naman type ni Bianca ngayon si Will, di ba? Kasi after work, kahit hindi sila magkatrabaho ni Dustin, ay talagang umuwi talaga siya kay Dustin sa Iraya. So yan lang muna ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli. Bye-bye. Always remember, wag po tayo magpaka-stress. Please like, please like, share, subscribe my channel para ma-update kayo sa mga bago kong upload. Bye-bye!